So yo, what's up guys? Ayan, good morning, good morning sa lahat. So, dito tayo ngayon sa uma, bibisitahin natin kung napuno na yung ano, yung patubig. Kasi kahapon, pinaandar natin yon, inayos. So tingnan natin yan kasi papatraktor na daw ito. Yung ating katiwala dito. So, tingnan natin. Ito. Yun yung may akasya na yun guys. Yun. Doon tayo. Ang ganda ng panahon ngayon, mainit. So kailangan nating makabili ng bota. Maya makapunta. Pili. Tingnan natin kung nandiyan na si Kalbo. Masukal ang pilapil. Yan. Kailangan natin mag-ingat. Baka may pakan tayong cobra.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Uy.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
So hanggang dito to guys, oh. Mula doon, mula doon hanggang dito. So ito, hindi pa puno. Hmm.
I've been all around the globe
So wala pang ganong tubig, oh. Umabot.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will
Ito, ano na, puno na to. Hmm. Ayun, doon pa. Wala pa si Kalbo. So, paano tumata traktor? Ayan guys, tingnan nyo. Mga ibon, no?